Hello, hello ka-Chubs. Ito na yung final look ng adobo natin. Bale, itong adobo ko, ito ay ANGRYDOBO. Meron akong itlog pugo. Meron akong itlog ng manok. Meron akong saging na pinirito. Tapos meron din ditong patatas. Hindi kasi ako masyadong maraming toyo sahog kasi bawal sa akin yung maalat. Bale, kung gusto nyo rin magluto ng ganito ka-Chubs, tingnan nyo lang sa description box. Tapos ayun, gawa na rin kayo. Tikman ko kung malambot ba. Wow, ka-Chubs, malambot. Sakto lang din yung alat ka-Chubs kasi bawal nga sa atin na maalat. Thank you for watching. Kung nagustuhan nyo, mag-subscribe naman kayo ka-Chubs, like, tapos mag-share. Thank you, thank you for watching.